Hi guys, magandang hapon. Nandito po kami sa din sa papasok sa barangay sa amin. Ay napakaganda rin eh. May nagtitinda po rin eh. Yun oh, sari-saring pagkain. Mura lamang pati siya. At ito na ang aming binili ay hotdog. Wala silang hamburger. Ay masarap din ang hamburger. Kaya doon sa may mga gusto magmerienda or hapunan, pwede pwede din bumili ng yung may mga fishball, kikiam. Ang ganda po din ng place at malamig. Marami din po din eh. Upuan yan. Kaya kung gusto po ninyo pumunta din eh, ay punta na kayo po kayo din eh. At kami din napadaan at kami bumili ng okra. Para yun. <laughs> Para kasilip na silip dyan. Oh. <laughs> Ubos na ang kanya. Ay, ako'y nagbibideo pa. <laughs>
Ubos na nga. Babagal ka.
Ano pare?
Ayos. Ay, hindi, pumos na nga.
Amoy pa lamang ay mapapakain ka.
Ubos na nga.
Mm.
Hindi na makapag-apunan.
Sarap.
Hindi na makapag-apunan.
Napapagdaig namin yung aming mga kasama daon. Ay may lulutuin. Ay may pialsin mo na rin aking karta. Ang sarap niya. Yan po ang mga, mga nagtitinda. Kaisa-isa po din niya. Kung gusto niyo ay matamis or manghang, kin, ang kin, inano ko, may sauce na kaunting manghang. Masarap din yung tumambay dahil maraming puno. Ang sarap niya. Kasi niluto niya sa ano, tawag na, sa grilya. Hindi niya prito. Grilya ang pinaglutuan. Kaya masarap. Yung tinapay niya, malutong yung, yung gilid, yung ibabaw. Kaya masarap kainin. O paano yan? Babay na po sa inyo. Yummy, yummy.